Welcome back sa ating channel, guys. So, ngayon, tuturuan ko kayo sa tamang pag-start ng ating motor Honda Click 125 version 3. So kung napapansin nyo guys, yung iba kasi pagka-start na, yung pag ano pa lang ng susi dito, ini-start kaagad. So dapat nating tandaan guys, sa motor na to, kailangan, kung napapansin nyo guys, may iilaw muna dito yung sa ano niya, yung sa fuel injection niya. Yun, di ba? Napansin nyo, umiilaw muna siya bago na nakakalibrate ang dashboard na to. Tingnan nyo. Di ba? Pagkatapos nun, pagkatapos ng ilaw, pwede na natin siyang start. Ayun, naka-start na siya. Kasi pag pihit agad natin ng susian tapos start agad tayo, hindi yun maganda sa motor natin kasi hindi pa gumagana yung kanyang fuel injection. Yun ang isa natin sa dapat nating tandaan sa pag start ng motor na to, lalo na pag umaga. Sa akin kasi guys, ang ginagawa ko dito sa aking motor, umaga, pinapaandar ko muna siya ng mga 2 to 3 minutes bago ko patakbuhin kasi yung makina niya buong gabi hindi naman siya maandar. Kaya yun ang ginagawa ko. Mga konting kaalaman lang guys na nakita ko rin sa ibang social media platform na maaaring makatulong sa atin sa paggamit ng motor na to. Thank you, thank you.